Marami man ang tumutol sa pagdaragdag ng Enhanced Development Cooperation Agreement site sa bansa ay natuloy pa rin ito.
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, malaki ang pakinabang hindi lamang ng mga sundalong Pilipino, kundi maging ng bansa sa pagtatayo ng Amerika ng mga pasilidad sa Pilipinas. Ang unang limang EDCA sites ay ipinesto sa Antonio Bautista Air Base sa Palawan, Basa Air Base sa Pampanga, Benito Ebuen Air Base sa Cebu, Fort Magsaysay sa Nueva Ecija at Lumbia Airport sa Cagayan de Oro. Habang ang bagong apat naman ay pinesto sa Naval Base Camilo Osias sa Santa Ana, Cagayan, Lal-lo Airport sa Lal-lo, Cagayan, Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela at Balabac Island sa Palawan. Ayon sa Amerika, Pilipinas pa rin ang nagmamay-ari ng mga pasilidad na ilalagay nila. Gagamitin lang aniya ito ng mga sundalong Amerikano na nagsasanay sa bansa.
We're not seeking permanent basing in the Philippines. As you heard us say in our statements here, EDCA is a cooperative agreement that enables rotational activities. And so it's a key pillar of our training and opportunities to strengthen our interoperability. And it also provides us the ability to respond effectively to humanitarian issues and also disaster relief and other types of crisis.
Pero nagbabala ang China na dahil sa bagong EDCA sites ay baka madamay umano ang Pilipinas sa potential na military conflict sa Taiwan Strait. Tatlo sa mga bagong EDCA sites ang malapit sa Taiwan. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hindi gagamitin ang EDCA sites sa pag-atake sa kanino man kundi para lamang palakasin ang depensa ng bansa.
Hindi tayo papayag na gamitin ang mga bases natin para sa kahit anong offensive na action. Ito ay para lamang tulungan ang Pilipinas kapag nangangailangan ng tulong ang Pilipinas. Kaya kung wala namang sumusugod sa atin, hindi na sila kailangan mag-alala dahil hindi <laughs> naman sila natin lalabanan. At hindi naman, ang ginagawa lamang natin ay pagpatuloy natin na pinapatibay natin ang depensa ng ating teritoryo, ang pagdepensa ng Republika.
Ayon sa Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines, malaki ang maitutulong ng mga EDCA sites sa bansa, gaya na lamang ng agad na pagresponde ng mga sundalong Amerikano sa panahon ng kalamidad at pananakop.
We can use this Jointly, only for emergency purposes, meaning if there could be a strong typhoon, a calamity, or when there is an actual aggression, because this is under the ambit of the Mutual Defense Treaty. So these are the considerations, and these facilities will remain to be our property. I think it is this the identification also of the projects are aligned to the modernization program of the armed forces.
Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagsasanay sa pagitan ng sundalong Amerikano at Pilipino at isa dito ang tinawag na Cope Thunder 2023 o Air Force to Air Force Exercise. Ayon sa Philippine Air Force, nasa 10 klase ng air assets ng US ang kasali sa pagsasanay, kabilang ang F-22 Raptor ng US Air Force.
To hone our expeditionary skill set and to become more interoperable. Of course, our bigger strategic goal is to keep our Indo-Pacific region open and free.
These ready, capable combat forces serve as a deterrent to our aggressors and show our commitment to work to provide a peaceful and sustainable environment.
Samantala, bukod sa Cope Thunder, mayroon din bilateral exercise ang Philippine Marine Corps sa Estados Unidos na tinawag na MASA 2023, kung saan nakasentro ang pagsasanay sa aviation support operations. Tampok dito ang ilang air assets ng US na Ospreys at Super Stallions.
Sa kabila ng pagdami ng presensya ng US military aircraft sa bansa, sinabi ng Armed Forces of the Philippines na hindi daw ito dapat na ikabahala dahil bukod sa covered daw ito ng diplomatic clearance ay mahigpit din daw nilang binabantayan ang mga pagsasanay sa bansa. Para sa SONA 2023, pangako ng pagkakaisa sa pag-unlad. Leia Ilagan, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.